Magandang umaga po sa inyo lahat.
Unang yugto, ang eleksyon.
Boto ko, day. Thank you, day. Salamat. Salamat, salamat. Wala ni. Wala. Ay, lang na. Boto ko, day. Ay ko kalimot, day. Jay, balik. Wala ko kwarta.
Ko mo daw og mayor, patay sa ko inyong dalan.
Pagka-mayor, ako ipatay sa dalan dayon, matagan ta mong aircon tanan dayon. Free wifi ug sikat para sa mga dula ug dako na mga premyo. Hey! Tama na, boto ko. Thank you po. Ay kalimot sa ko, day ha, day. Ay kalimot day. Day, bantay ra mo di ko ninyo iboto ay. Iboto ko ninyo. Mayor, hi, kabala ka ikaw man jud ang botohon. Maayo, maayo, maayo. Thank you, thank you guys.
Post post.
Balik ko diri po. Ay, isa man lang ga. Ako'y gani mo ma'am ba nga naay nang dagan og kanang politiko nga nanghatag og kwarta. So, mo na ako nakita mo nga video. Yan, mo na. O sige, himuan na lang ko yung action. Sige, ma'am. Salamat. Teka lang, teka lang, magpapaliwanag ako.
Aresto ka namin.
Wag!
Kaya hanggang
Si Kuano, si Miss Taliedo kay nidagan siya og mayor and then nanghatag siya kwarta sa mga botante. And syempre, ang pinaka-worst pa jud kay didto siya mismo nanghatag sa panahon sa eleksyon na katong nag-vote na bitaw ang mga katawhan. So, sumuo to, og og adunay usa ka tawo nga nakasakop kaniya, hinamao ni ang iyang gibuhat nga naghatag siya sa panahon sa eleksyon. Og og hinungdan nga bawal man jud na mismo diri sa batas sa atong Pilipinas na bawal jud ang maghatag-hatag, especially jud mismo sa Comelec. Og okay lagi hinamay usa ka botante ni ang gi-report na na Toledo na iya man gikuan og gi gikuan na nanghatag siya kwarta and then gi-report siya kay gi-visual man siya og gi-send dito mismo sa Comelec. Ug mohinungdan nga bawal jud ng batas. So dapat ang pinaka best jud nga dili ta mo kuan lang sa mga panghatag sa ayuda sa unsa diha. Dapat gyud natong pilion ang sakto jud na para gyud nga muunlad ang atong community. Di ta magsalig nga naghatag siya kwarta iboto to siya. Dapat gyud natong unahon sa makadaghang beses ang atong botohon nga tawo kay once gali nga makavote ta, maka-shade lang ta, dako na kay nag-impact nga madaog siya or ma or mapildi na siya. So mao na.
Malapit na po yung tanghalian. Ano po ba yung ulam natin, Nay?
Bibili lang po ako ng ulam na.
At lumakad nga si Aling Minda upang bumili ng ulam.
Ma'am, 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 ma'am. Ito po, ma'am. Maraming salamat, ma'am.
At pagkatapos bumili ni Aling Minda ng ulam, ay agad na ito umuli sa kanila upang magluto.
Ano ba yung binili niyo? Bakit hindi luto na ulam?
Wala ko kapalit og luto nga sud-an na kay gatipid karon.
Ah, sige.
Oh, nak, luto na yung ulam.
Kain na po tayo.
So sa ikaduhang video na among ipakita bahin, so dapat ta na magtipid or or in short word, dapat tang ano mahimo produktibo. So sa pamaagi ng produktibo, so sa, sa video nagipakita, dili ta dapat mopalit og pagkaon sa gawas. So meaning, so si auntie, si auntie nipalit siya pagkaon sa merkado or isda nga hilaw, pero siya nagluto kay para nga mas makatipid ko magkaba, siya na ang nagbutang sa ingredients. Kung gikuan ba gi gitinola ba niya, gisabaw niya, gipaksiw. So so daghan siya apag pipilian nga mga putahe or or kinds of luto sa isda. So mao to ang ang usa sa batasan na dapat natong sundon. Dapat tang mahimo og produktibo o dapat sabta mahimong magtipid sabta sa mga butang kay aron sab na na makatipid ta sa atong mga kwarta.
Pagod ka na ba? Uminom ka ng Sting Energy Drink. Cup. Wag mo na.
Oh!
Uh! Kayo ng Sting Energy Drink. twenty-five peso lang.
Long yugto, dapat natin tangkilikin ang produktong Pilipino.
Ito, bili tayo cellphone, boy. Ha?
Sir, meron po tayong cellphone dito, sir. Meron po tayong iPhone, Lenovo, at saka Realme po.
Magkano po yung iPhone dito?
Tag twenty-five, tag fifty thousand po itong iPhone.
Yung Cherry Mobile, sir?
Tag four K po.
Yung Realme?
Tag six K po.
Boy, dito tayo sa Cherry Mobile, boy, kasi gawa to ng Pinoy.
Maganda yung camera ng iPhone. Dito tayo.
Hindi, dito tayo kasi yung yung Cherry Mobile low budget at saka pwede, ano, at saka kasya lang pang ano, pang trabaho. Huh? Yung Cherry Mobile, kahit nasa bukid ka, malakas pa rin yung signal. Kahit itapon mo pa yung Cherry Mobile, matibay kasi gawa ng Pinoy.
Ito mas maganda, mas mataas yung storage at high quality yung pagkagawa.
Wala akong paki sa mataas na storage at mataas na quality. Pero ang gawa ng Pinoy at mataas na pride. Pinoy ako, bless and love, brother. Dito tayo sa Cherry Mobile.
Ito na lang.
Sige sir, dalawang Cherry Mobile nga.
Sige po. Bali, eight K po lahat.
Ito po yung bayad. Salamat.
Salamat.
Salamat, sir.
Hala, wala lagi nagugub na akong ref. Naguba na guro ni. Mag-M bagong ref. Para, para, para.
Ay, ma'am, asa ka, ma'am?
Sa M C O R, kuya.
Sige, sige, sakay ra. Go. Go.
Kuya.
Ah, sige, sige.
Aray bayad, oh.
Sige, salamat.
Salamat.
Stop. Good morning, ma'am. Unsa inyo, ma'am?
Namay Panasonic nga ref.
Ah, with, with inverter, ma'am.
Oo.
Siyempre, ma'am. Oh, um, oh, ma'am, nami diri, ma'am, oh. Eh, naka-cash ni siya, ma'am. Kung cash ni siya, ma'am, makuha nimo siya og og twenty-eight thousand. Kung utang, mahimo siyang thirty thousand. Kaya na may interest.
Ay, cash ako, sir.
Sige, sige, ma'am. So, ma'am, so kan na imo, ma'am, kanang so kami na lang ang mo-deliver sa iyong balay.
Oh, pwede po.
Sige, ma'am. Thank you, ma'am. Video yung nagpakita bahin sa pag sa sa produkto Pilipino. Among ginapakita dito na dapat natong pilion ang atong kaugalingong produkto. O example sa video na nato nakita, yang gipili ang Panasonic kay tungod mao kini gihimo sa Pilipino. Sukad sa una hangtod karon, ang Panasonic lang gyud ang pinakamayo, pinaka-brand nga appliances diri sa Pilipinas. And syempre, o ang syempre ang ato sa appliances na Panasonic kay gi-export na usab kini sa ubang lugar ug usa na kini ka successful na business. So, so pag-abot sa sa produkto nato, so mangita ta ato yung pilion ang gawang Pinoy. Na kay tungod mao kini ang durable o pati usab mao sab kini ang, ang pinakalig-on.